Hi, sir.
Good morning po, sir.
Good morning. Chloe, late ka na naman. Ano? Inuunan mo na naman ang kalandian mo? Dinadamay mo pa to si Carlos?
Ah, sir, teka lang. Magkasabay lang naman kami pumasok ni Carlos eh.
Magkasabay? Ano, Chloe? Puro ka na lang kalandian?
Teka lang, sir. Sobra naman yata yung sinasabi mo. You're going beyond the line. Sobrang below the belt ng sinasabi mo sa akin.
Wala kang pakialam. Kaya pwede ba, Chloe, bawas-bawasan mo yung kalandian mo? Kung ayaw mo maapektuhan yung trabaho mo. Oh, trabahuin mo yan ha. Dapat matapos yan ngayon.
Boss.
Carlos, busy ka ba mamaya?
Hindi po, sir eh. Bakit po ba?
Baka pwede ka matulog sa bahay. Ano lang, professional landian.
Chloe! Sir. Excuse me lang, sir.
Visit.
Chloe, ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka nag-walk out?
Ano ba nangyayari sa akin? Ba't ako nag-walk out? Eh baka kasi binabastos ako ng boss natin, di ba?
Chloe, yaan mo na yun. Pagpasensyahan mo na yun. Ganun talaga si Sir Josh.
Pasensya.
Yaan mo. Bahala. Re-report natin yung kay Ma'am Virgo yung pinagagawa ni Sir Josh. Mahuhuli din yan.
Sige nga, paano?
Kuha ko ng ebidensya para matigil na yung paggawa ng harassment ni Sir Josh. Yaan mo. Sumakay ka nang sa mangyayari.
Okay, sige.
Okay na, sige na. Punta na tayo sa office.
Oh, Josh. Kumusta dito sa opisina?
Hello ma'am. Okay lang naman, ma'am.
Teka, asan si Carlos tsaka si Chloe?
Yun nga, ma'am eh. Lagi sila wala dito sa office si Chloe tsaka si Carlos. Alam niyo, ma'am, hindi na naging productive si Carlos sa trabaho niya kasi nadadamay na siya ni Chloe. Inuuna na lang kasi ni Chloe yung kalandian niya kaysa sa trabaho niya, ma'am.
Yung sinasabi ko eh. Ayaw na ayaw ko yung hindi nag-focus sa trabaho. So, sige, balik muna ako sa office ko, ha?
Okay po, ma'am.
Sakto, alas 12 na, lunchtime. Carlos, gusto mo ba sabay na tayo kumain?
Oh.
Tara.
Sige, tara.
Wait lang.
Bakit, sir?
Hindi kayo pwede magsabay.
Ha? Bakit naman, sir? Eh, lunchtime na.
Chloe, walang maiwan dito sa office. Kaya ikaw mag-isa dito sa office. Baka may papasok na client dito.
Ako, sir? Mag-isa? Teka lang, sir. Parehas kaming empleyado dito ni Carlos, tsaka isa pa, lunchtime na. Ang unfair naman ng treatment mo.
Wala kang pakialam. Carlos, sabay na tayo mag-lunch.
Okay, sir.
Pupunta tayo sa mamahaling restaurant.
Teka lang, sir! Sexual harassment yung ginagawa mo. Pwedeng-pwede kita ireklamo sa mga otoridad. At ikaw, Carlos, ha? Ano? Papayag kang bastusin harap-harapan? Ha?
Kami muna magkasabay ni Sir Josh. Mamaya na lang tayo.
Kayo tatlo, sumunod kayo sa office ko. Ngayon na!
Hello po, ma'am.
Paliwanag niyo sa akin kung ano yung away kanina.
Ma'am, actually po, ma'am, si Chloe po talaga nagpasimuno sa gulo sa office, ma'am. Eh. Tsaka, nilalandi po niya si Carlos. Inuna niyo po yung paglalandi niya kasi sa trabaho niya, ma'am.
So, sinasabi mo sa akin na nilalandi nitong si Chloe si Carlos? Eh, ano yan, ha? Ano, Carlos? Okay lang yan sa'yo, ha? Dito, sa opisina ko?
Ah, ma'am. Siyempre hindi, ma'am. Sa totoo nga, si Sir Josh po yung naharas ako eh. Di niya po alam na mali na po yung ginagawa niya.
Wait lang ha. Ma'am, di po totoo yung sinabi ni Carlos, ma'am. Huwag ka nga magsinungaling, ikaw mismo lumapit sa akin.
Ano ako? Ikaw nga yun eh. Di patunay kami ni Chloe. Oh.
Sir Josh, caught in the act ka na. Huwag mo na i-deny. Tsaka isa pa, may pruweba kami. Carlos, hand over ng phone. Eto, ma'am.
Baka pwede ka matulog sa bahay. Ano lang, professional landian.
Sinisira mo sa akin si Chloe. Na si Chloe lumalandi kay Carlos. Kitang-kita, oh. Ginagawa mo kong tanga. Kitang-kita ko. At alam ko yung mga pinagagawa mo. Hindi ako tanga. Alam mo kung bobo ka? Huwag mo ko idamay sa kabobohan mo. Ano ha? May sasabihin ka pa? Kasi kung wala na, umalis ka na sa harapan ko kasi you're fired!
Sir.
Ma'am, salamat po.
Alam mo, alam ko yung nangyayari. Pero hinintay ko lang na magkaroon ako ng malaking ebidensya laban sa kanya. And thank you kasi naging honest kayo. Alam niyo, kung may relasyon kayo, I don't mind. As long as hindi makaka-apekto sa trabaho niyo. So, paano na yan? Wala nang manager para dito sa office na to. Dahil dyan, ipopromote kita bilang bagong manager.
Ako po, ma'am? Manager?
Oo naman.
Naku, ma'am, maraming salamat po. Sobrang laking tulong nito sa akin.
Congrats, Chloe.
Thank
Ah, sige na. Balik na kayo sa trabaho niyo.
you. Salamat po, ma'am.
Thank you po.